Medyo umuulan na naman ho dito. So malaman ho natin dito sa kanilang national president, si Ginoong Mody Floranda, kung ano ba ang kanilang plano ngayong araw nito. Maganda umaga po, Kamodi.
Magandang magandang umaga po at ngayong umaga ay mula kaninang alas 5 ay nagumpisa na po sa iba't ibang bahagi dito sa NCR at saka sa region. Kaugnay nga dito sa matinding nabunyag na korupsyon sa usapin ng flood control, hindi lang sa usapin ng flood control, yung sa pangunahing binibitbit na talagang pahirap sa ating mga driver, yung patuloy na pagtaas ng presyo ng langis na halos wala nang kinikita yung ating mga driver at operator.
So Kamodi, ito na yung pangunahing issue dadalhin niyo dito, yung usapin dito ho sa sinasabing katiwalian o korupsyon sa ating gobyerno.
O, sapagkat biktima kami sa panahon ng tag-ulan ay talagang halos hindi kami makapaghanap buhay. At kaya dito po namin na ninais na mag-ano sa may bahagi ng Tatalon dahil dito simpleng ulan lang ay talagang halos hindi na madaanan. Kaya't kitang-kita yung epekto ng kapalpakan ng mga programa sa usapin ng flood control.
So ano ay inaasahan natin mangyayari ngayong maghapon na ito? Bukod dito sa pagtigil nyo dito, at nakikita ko rin na hinihikayat nyo iba na sumama.
Opo, at kinakausap natin at inililinaw natin na bakit nga ba tayo naglulunsad ng pagkilos ngayong araw. Hindi lang ito para sa sektor ng transport, kundi kasama dito yung ating mga mamamayan sapagkat alam natin yung usapin po ng korupsyon ay biktima yung ating mga mamamayang Pilipino. Kaya linilinaw po natin sa ating mga kapatid sa hanap buhay.
So bukod ho ngayong araw nito, ano pa mga plano nyo sa mga darating na araw?
Ito ay magkakaroon ng mga serye at bahagi ito ng pagkilos, magaganap na pagkilos ngayong September 21, yung malaking pagkilos sa Luneta na kung saan ay ika-53 years anniversary ng Declaration of Martial Law at magiging bahagi ang sektor ng transport sa magaganap na ito.
Apo. At sa ngayon po, Kamodi, ano ho ang report na natatanggap nyo mula doon sa iba-iba nyo mga kasama sa iba-ibang lugar na nagkaroon din ho ng, o nagkakaroon din ng tigil pasada hanggang sa mga oras na ito?
Sa ngayon ay nasa mga ano pa lang sila, nasa mga mass up area at kahit yung sa ating mga rehiyon ay nagkakaroon na ng mga mass up at nagtitipon-tipon na sila doon sa mga area. Sa bahagi po ng Iloilo at saka ng Bacolod at saka Cebu at gayon din yung ating mga kapatid sa Southern Tagalog.
Kamodi, pa paano ho yung mga maaapektuhan, yung mga mahihirapan sumakay kung magtitigil pasada ho ang mga miyembro ng Piston? Ano ho ang yung mensahe?
At tayo po ay nananawagan sa ating mga commuter, sa ating mga pasahero, ang pagkilos pong ito ay hindi lamang para sa mga driver at operator, kundi para panagutin natin yung mga sangkot sa katiwalian, sapagkat yung malaking pundo at yung malaking buwis natin dapat ito ay binabalik sa pamamagitan ng serbisyo. Pero hindi patuloy na nawawala, no? Kaya kung titingnan natin, walang pundo sa edukasyon, walang pundo sa kalusugan, at wala rin pundo sa usapin ng katiyakan sa usapin ng paninira at iba pang serbisyo.
So maghapon ko ngayon, maghapon.
Maghapon po at marahil mamayang mga bandang alas 3 ng hapon ay tayo po ay magkakaroon ng pagmamartsa papunta sa Mendiola.
Okay, maraming salamat si Ginoong Mody Floranda.
Salamat.
Siya po ang National President ng Grupo Piston. At yun nga, sabi nga ho niya, ay maghapon sila at mamayang hapon, mga dakong alas 3 ay magmamarcha sila patungo sa Mendiola. Mula po rito sa kanto ng E. Rodriguez Avenue at Araneta Avenue, balik po tayo sa studio.
Nagmarcha patungong Camp Aguinaldo ang isang grupo ng nagkikilos protesta laban sa katiwalian. Nananawagan sila sa Armed Forces of the Philippines na protektahan ang mga mamamayan sa gitna ng laban kontra korupsyon. May unang balita si James Agustin.
Hating gabi ng sama-sama nagmarcha mga miyembro ng United People's Initiative sa Boni Serrano Avenue, patungong EDSA sa Quezon City. Pumwesto sila sa Gate 3 ng Camp Aguinaldo. Dala-dala nila ang watawat ng Pilipinas at mga tarpaulin na nagsasaad ng panawagan kontra korupsyon. Kabilang sa grupo ang ilang retired uniform personnel.
Tayo ay nakikiisa sa mga damdamin, hindi lamang yung pagkadismaya, kundi yung matinding galit at puot ng ating mamamayan. Habang yung mga namamasada dyan, nagtsatsaga sa pabarya-barya para may pangkain pang araw-araw sa pamilya. Ito yung mga congressman, mga anak nila, mga pamilya, kita nyo naman, ba? Nagtatampisaw sa karangyaan. Saan galing yung pera na yun? Galing din sa taong bayan.
Target ng grupo na maiabot ang isang sulat ngayong araw kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. para hikayatin siya na suportahan ng kanilang adhikain.
Idiniman namin sa kanya na protektahan niya yung mga mamamayan dito sa ginagawang protesta ngayon. Dapat matuldukan na itong kawalanghiyaan ng ating mga congressman, mga tao sa gobyerno.
Sisikapin pa namin kunan ng reaksyon si General Brawner. Nagsindi rin ng kandila at nag-alay ng panalangin ang mga rallyista. Bago magtungo sa Camp Aguinaldo, 3 araw nagsagawa ng kilos protesta ang grupo sa labas ng Batasang Pambansa.
Iniimbitahan namin ang lahat ng Pilipinong nagmamahal sa bayan. Wala nang political color, di bali ng anong partido mo. Basta kung ayaw mo ng korupsyon, gusto mo ng kaayusan at pagbabago, magsama-sama tayo rito manalangin.
Ang Quezon City Police District nag-deploy ng mga tauhan sa lugar habang isinasagawa ang kilos protesta. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sinagot ng Malacañang ang pagpuna ni Vice President Sara Duterte sa pagbuo sa Independent Commission for Infrastructure na nag-iimbestiga sa problema sa flood control projects.
Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, tapos nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng kung anong komisyon yan? Aaksyonan mo kasi kaagad dapat yan eh.
Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang EJK style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process.
Bukod sa pagkwestiyon sa pagbuo sa ICI, hinamon din ng Bise ang Pangulo na magsagawa ng lifestyle check sa mga mambabatas. Sagot niya ng Malacañang, may moral ascendancy raw ba ang bise pagdating sa usapin ng korupsyon?
Binaha ang ilang lugar sa Mindanao dahil sa malakas na ulan. Sa Ligawasan, sa Special Geographic Area ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nalubog sa baha ang ilang kalsada. Binaha rin ang ilang paaralan at mga pananim ng mais at gulay. Umapaw kasi ang ilog doon dahil sa ulan na dulot ng localized thunderstorms. Nalubog din sa baha ang palayan sa barangay Saniag sa Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ayon sa uploader, unti-unting tumaas ang tubig sa lugar dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan kahapon. Apektado rin ang biyahe ng maraming motorista. Binaha rin ang munisipyo ng Pagalungan. Sinuspindi na ang pasok sa trabaho at mga paaralan doon. Ayon sa mga otoridad, 12 barangay sa probinsya ang apektado ng baha.
Matinding ulan at baha rin ang naranasan sa Malaybalay, Bukidnon. Ang mga residente ay sinalba ang kanilang mga gamit para hindi malubog sa baha. Sugatan naman ang isang motorcycle rider matapos tamaan ng natumbang puno sa barangay Sarayan sa President Roxas sa Cotabato. Nagtamo ng sugat sa ulo ang rider na walang suot na helmet. Dinala po siya sa ospital. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nangyari yan sa gitna ng malakas na ulan at hangin sa lugar. Nagsagawa na ng clearing operations ang mga otoridad.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.